Ano ho ba ang talagang dapat na maging paninindigan ng isang representante ng party list para sa nakatatanda?
Sa ngayon po, merong 156 na party list na naglalaban.
156 po, lahat, okay?
Opo, oo, na naglalaban.
Mm.
Naglalaban sa 63 posisyon lamang. So 63 na lang po ang available para sa party list representation at 156 ang naglalaban.
Mm.
So napakahirap pong ang isang representante ay representante lamang, hindi siya ang tunay na nanunungkulan siya doon sa pangalan, pero ang kanyang kapangyarihan ay galing sa mga taong bumoto. So dapat hindi pinagkakaitan ang mga taong ito ng simpleng oras man o panahon para sila ay madinig, makausap. Sana yan din ang magbago sa lahat kasi ang nangyayari nga, actually yung isang party list, hindi naman nangangailangan ng tatlong representasyon, kahit isa lang kung yan ang gusto nyo. Kasi kung isa yan at ibibigay lahat ang kanyang oras, panahon at ang kanyang atensyon, kaugnay ng tulong o pondo ng kanyang pagiging party list at ibibigay niya lamang ito sa kanyang sektor, palagay ko malaki ang magagawa. Ang nangyayari kasi, Ma'am June, pag ikay naging representative na, congressman ng iyong distrito man o congressman dahil sa isang party list, ang napapansin ko, ang nakikita ko, yung pondo ng nakalaan doon sa party list na yun, minsan na ipapang-contribute pa pang pondo, pampagawa ng kalsada, ng tulay, at ng kung ano-anong mga infrastruktura.
Mm. Oo.
Maganda po yun. Kaya lang ang tanong ko po sa taong bayan na ito, ilan po sa mga matatanda natin ang dadaan sa mga kalsada at tulay na yan? Ilan po sa mga matatanda natin ang makapapasok sa magandang building na yan at gusali na yan? Palagay ko napakakonti. Kasi yung pamasahe pa nga lang po nila pagpunta sa kanilang doktor o sa isang healthcare ay hindi pa sapat. Yung po pa kayang gumamit ng isang sasakyan o mag-arkila ng isang sasakyan ay gamitin para bagtasin yung mga infrastruktura na yan. Palagay ko po kung ang pondo ng isang kongresista, lalo ng sectoral representative o party list congressman, ay gagamitin niya sa kanyang sektor ng tama at hindi niya ipagpapagawa ng mga infrastruktura na ito na walang kinalaman sa
Sa kanila, mm.
kapangangailangan ng kanyang sektor. Halimbawa po sa senior citizen, imbis po ipagpagawa ng tulay, kalsada at kung anumang infrastrukturang walang kinalaman, ay magpatayo na lamang po ng mga ospital para libre. Magpasweldo na lamang po ng mga doktor at mga nurses na libreng aalagaan ng mga senior citizen.
Maglaan na lamang po ng pondo para mabigyan ng tinawag na healthcare insurance sa mga senior citizen. O di kaya naman maglaan ng pondo para magpagawa ng mga bahay kung saan aalagaan, kakanlungin at pangangalagaan ang pangkalusugan ng senior citizen. Yung mga ganong bagay po, kung magagawa, unti-unti po yung madodoble. Unti-unti po yung mararamdaman ng inyong mga sektor. Kung yun po mailalaan lamang sa kanila, palagay ko po, mararamdaman ng mga marginalized sector na to, lalong-lalo na ang senior citizen, yung tunay na serbisyo sa kanila. Kasi sa ngayon, pipila, mauna sa pila, pero papagurin mo pa sa pila. Bakit pa papagurin sa pila tapos walang makukuha? Dapat hindi lamang nauuna sa pila, pero nauuna po sila sa lahat ng kanilang pangangailangan. Kasi sandali na lamang po ang buhay ng mga senior, lalo na po yung mga may sakit, lalo na po yung mga may dinadamdam. Eh bakit po hindi natin paglaanan na yun ay masolusyonan kahit paano? Kasi nakakalungkot po ang sitwasyon, lalo na ng pangkalusugan sa Pilipinas. Noong 2022, palagay ko meron lamang humigit kumulang na 721 public hospitals sa buong Pilipinas. Eh malamang doon, hindi pa yun nagpapangsyon ng tama at kulang, hindi na paglilingkuran ang mga pangailangan ng taong bayan. Ngayon, bakit ko po nabanggit yon? Kasi kung sa ibang bansa po ay nagagawa na pag sila'y tumanda, ay may pondong nakalaan na manggagaling sa gobyerno ng mga katandaan ay alagaan, bigyan ng tamang pangangalaga, bigyan ng tamang atensyon na nasa isang lugar na tinatawag nilang retirement living na kung saan ang lahat ng kanilang pangangailangan ay nandun. Kung busy na lang kanilang mga anak na nagtatrabaho, meron pong nilalaan ng gobyerno para sila'y pangalagaan. Kung nagagawa po yun sa ibang bansa, pwede po natin gawin dito. Kinakailangan lamang po magkaroon tayo ng political will at tamang dedikasyon. Naturingan nga po tayong may universal healthcare program, eh wala naman pong pondo. Nasabi,
Oo, universal healthcare, pero nasaan ang pondo?
wala naman pondo.
<laughs> Paano rin?
Kasi kung titingnan niyo po yon, sinabi lang doon, o lahat ay mandatorily may insure, lalo ng mga indigent Pilipinos, ilasama.
Oo.
Pero si kanino po idinaan? Sa PhilHealth. Eh ang PhilHealth po eh, hindi na nga po nakakatugon halos sa dami ng nangangailangan. So, imbes na ipagpagawa po ng infrastruktura ngayon ng congressman, i-contribute mo dito sa iyong sektor unti-unti. Yung lalong-lalo na yung nangangailangan, bigyan niyo po sila ng atensyon. Kasi ang malusog na magulang, hindi intindihin ng mga nagtatrabahong malalakas na mga anak. Kung malalakas ang mga anak, ang tangi na lamang nilang iintindihin ay kung paano makakapaglingkod at makakapagbigay tulong sa lipunan. Eh kung puproblemahin pa nila yung mga magulang nila at sila man ay puproblemahin nila din pala pagtanda nila ay walang mapapala, ay kawawa naman po. Dapat po may mapala ang mga matatanda dahil sabi ko nga po, ang matatanda ay kayamanan at ang kayamanan ay dapat inaalagaan, lalong pinagyayaman at higit sa lahat minamahal.
Bakit po yung mga politiko, politiko man, senador, congressman o party list man, mayor o kung sino man, konsehal man o barangay captain, eh hindi na nakatupad, ay ibinoboto nyo pa rin? Dahil po ba sa nahitsahan kayo ng boto ng halalan? Nahitsahan kayo, nabigyan kayo, napaliparan kayo ng sobreng may laman? Sana po wag ganon. Magsisimula po yan sa mga boboto. Ngayon po, ano po magiging contribution natin para mabago yung sistema na yan? Kaya po nagiging ganyan ang patakaran ng pagboto dahil yung may kakayahan lang at pera ang nagkakaroon ng panahon, makaikot, makapunta sa mas maraming tao, may pera sila. Sana po magkaroon ng electoral reform. Ang electoral reform po na tinutukoy ko ay simple lamang po. Kung may kandidato sa isang posisyon, dapat yan pinaglalaanan na lamang ng budget ng gobyerno. Ang gobyerno ang magpapatawag sa lahat ng kandidato, aarkilahin ang kung anumang plataforma, television man yan, social media man yan, o radyo, na kung saan sila ay maririnig ng pantay-pantay. Walang hahayaang gumastos ng lalabas doon para madinig ng taong bayan ang lahat ng kandidatong tumatakbo. Nang sa gayon, magkakaroon ng pantay-pantay na pagkakataon lahat na madinig at mapakinggan. Napakarami pong magagaling na tumatakbo sa bawat halalan. Pero wala po silang pera kagaya ng matagal ng mga nakaupo na may perang panustos para magkaroon ng mga leader, iikot yung mga sasakyan. Dapat po gawing pantay ng gobyerno o kung anumang paraan para maging pantay. Sana magkaroon ng batas na ganon. Mahirap po yon dahil mga nakaupo ay mga datihan na. Pero kung taong bayan po ang magre-request, ang maghihingi ng pagkakataon, siguro maaaring sa isang initiative ay magkaroon ng mga pagbabagong ganon. Para ho magkaroon ng equal na pagkakataon ang mga tumatakbo at maiboto nyo yung tama.
Ano ho yung mga palagay ninyo na kakulangan pa sa existing na, alam ko, binanggit mo yung tungkol sa mga highway, <laughs> yung mga, meron naman kasing particular yung tao na maging concern man siya doon, okay lang dahil talagang linya niya. Pero para ho sa senior citizens talaga, ano ho yung bilang kung kayo ay magiging representative, one of the representatives of this sector, ano pa po yung mga kadagdagan na pwedeng maiplano natin as early as now hanggang sa kung kailanman humaba ang tungkulin ng mga kagaya nyo?
May mga batas po tayo ngayon na in fact yung pension para sa mga indigents, yung mga senior na indigent.
Yan ho yung social pension.
Yeah, yung social pension.
Attorney, as against yung isa po, yung tinatawag na universal pension.
Yes.
Oo.
Siguro Huwag nang paguluhin yung pangalan, kung social or universal.
Okay.
Ang importante sa pensyon ay sapat ba ito?
Mm.
Ang tanong ay dapat sapat ba ito?
Hmm.
Kung may pensyon nga binibigay, eh hindi naman sapat, wala rin pong silbi.
Okey.
Dapat ang pagbibigay ng pensyon ay yung sasapat sa pangangailangan ng senior citizen at lahat iyong sususugan. Kaya ko po nabanggit yan, sabi ko nga po sa ibang bansa, lalo na sa bansang Canada, sapat po yung pensyon ng matatanda. Kaya po doon, may mga negosyo na retirement living na tinatawag, gobyerno ang nagbabayad sa mga matatanda.
So in other words, yung ganong klase, dito meron din naman kasi po, no? Pero unfortunately, yung binabayaran ng gobyerno, mukha talagang kawawang lugar compared to, meron ka rin choice.
Wag po yung mga bahay para sa matatanda dito sa atin na hindi naman naayon at mabibigay ang kanilang pangangailangan.
Yung, mm, mm.
Kung mabibigay po ng diretso yung pensyon, simulan po sa pensyon na sapat, na maaaring makabili ng pagkain, yun naman pong gamot, dapat hindi binibili. Dapat yung gamot ay magkaroon po ng isang programa sa tulong ng party list na senior citizen, kaugnay ang Department of Health, na bigyan ng nararapat, kung hanggat maaari, libre ang senior citizen. Yung mga nangangailangan, lalo na yung mga walang pambayad. Libre sa ospital, libre. Wag lamang, kung hindi libre, bigyan ng mas malaking porsyento ng kabawasan. Yun namang ang party list system naman po ng senior citizen, kagaya ng aming Tinig ng Senior Citizen 97, ay pwede pong makipag-ugnayan sa DOTR, na kung saan dapat ang mga matatanda ay nabibigyan ng hanggat maaari libreng sakay na rin.
Libreng sakay.
Wag na rin ano, hindi discounted.
Naku, maganda. Hindi discounted lang ha. <laughs> Oo, libre talaga.
Mahirap pa yun eh. Pag may nakita kang matanda, isakay mo ng libre, dalhin mo kung saan siya papatungo para makapunta sa kanyang patutunguhan. Hindi naman siguro malaking kabawasan yon. Hindi naman ho lalabas lahat ang matatanda. Pero kung bibigyan mo sila ng pagkakataon, mas madali sila makararating sa gusto nilang puntahan, ospital man yan, pagamutan man yan, o gusto man nilang maglibang. Ang nakalulungkot pong katotohanan, marami po sa matatandang Pilipino, nung bata, magtatrabaho, magbabanat ng buto, mag-aasawa, mag-aalaga ng anak, hanggang magpapaaral ng anak, magpapakasal ng anak, tumanda na sila, pagtanda nila, wala nang naipon, naghihirap na, naghihikaos na. Nasaan na po doon yung pagkakataon na kanila namang maramdaman yung ligaya habang sila'y nabubuhay? Yun po sana mabigay ng inyong congressman, ng inyong representante at ng gobyerno. Dapat po ang simpleng pangangailangan ng tao, lalo na po ng senior citizen, ay yung siguradong hindi sila magugutom, siguradong hindi sila mainitan sa araw na napakainit at mababasa sa ulan na malakas dahil may bahay na makakanlungan. At yung bang bagay na kung sila'y nagkasakit ay masasagot at mapangangalagaan, magagamot. Kung yun po'y magagawa ng representante Paunti-unti, maaaring hindi biglaan, pero paunti-unti, may kanya-kanya po tayong sektor at kung mapagbobotohan nga po ng senior citizen, ang aming tinig ng Senior Citizen 97 sa balota ngayong nalalapit na halalan ay titiyakin po natin, nasisimulan po natin yon. Tamang pensyon sa lahat, walang pipiliin, mahirap man o may kapansanan man, tamang pensyon, libreng gamot kung hanggat maaari, o accessible na gamot para sa lahat, magkaroon ng magsimula ng ospital na pupuntahan na kung saan at lahat ay libre, at mabigyan ng pagkakataong makapaglibot man lang sa Pilipinas ng naayon sa kanilang kakayahan. Yung dito man lang ay mabigyan ng libreng sakay o pagkakataong malibot, makapunta sa isang parke, makapaglibang. Dahil naniniwala po ako na kung ating aalagaan ang katandaan, maganda po ang ating kinabukasan. Sabi nila, nasa kabataan ang pag-asa ng bayan. Totoo po yun. Pero lahat ng bata ay tatanda. Ngayon, kung matapos mo maging pag-asa ng bayan at matapos mo maglingkod, hindi po ba nararapat na ikay parangalan, ilagay sa pedestal, mahalin at pasalamatan habang ikay nabubuhay? Huwag na lamang po yung pasalamat pag wala ka na. Kaya nga po sa amin sa Tinig ng Senior Citizen, hanggat maaari, sisimulan pag sa iyo'y pagtanda, ikay aming aarugain, didinggin at mamahalin hanggang sa ikayo'y wala na. Kaya nga po sa amin, ang sinasabi namin, sa senior citizen ng aming partido na Tinig ng Senior Citizen, tinig, didinggin ang boses ninyo, mga senior citizen, sasagutin ang lahat ng inyong daing at hinaing, at higit sa lahat, ang inyong boses ay aming maririnig at ang sagot namin sa inyo ay mamahalin kayo forever. Yung forever ay hanggang huli po yun. Alam nyo na po yun, hindi ko nalilinawin. Hanggang kayo'y wala na rito at alaala na lamang, bukod sa iintindihin kayo at pasasalamatan ng patuloy sa alaala, at least kung mapaglilingkuran ng senior citizen sa nalalabi sa kanilang buhay, ay palagay ko lahat ng tatanda ay gugustuhin ng tumanda. At dahil alam nila, pagtanda nila ay magaan at yung hirap na naranasan ng bata ay mawawala na dahil sila'y pinangangalagaan ng kanilang representante at ng ating gobyerno. Muli po, Ma'am Sure, maraming salamat sa pagkakataon nito. At sa mga Pilipino po sa loob at labas ng ating bansa, ang aking pong hamon, ang aming pong hamon ng aming partido, ang Tinig ng Senior Citizen 97, ay suriin niyo po ang inyong isipan, ang inyong puso, at alamin niyo po kung ano yung nararapat. Ang pagboto po ay isang kapangyarihang napakaganda kung ito'y gagamitin. Ang ating pong pagboto, pag pinagsama-sama, ay isang kapangyarihang hindi matutumbasan. Walang anumang kapangyarihan sa mundo kapangyarihang gobyerno ang makatatalo sa ating boses. Kung ating boses, ang ating tinig ay pagsasama-samahin natin hindi lamang sa sektor ng katandaan, kundi sa lahat ng sektor. At magiging isa, ito po'y magiging malakas na madidinig ng buong sambayanan. At pag nadinig po ng buong sambayanan, palagay ko naman po ay hindi magbibingi-bingihan ng ating mga lider na kung saan ay hindi nila mapapansin ang ating mga hinaing. Bilang mga Pilipino, tungkulin po natin na bumoto. Tungkulin po nating alamin kung ano ang nararapat para sa atin. Ang pagboto po ay hindi panahon upang magbangayan ang mga Pilipino. Hindi po ito panahon na magbangayan ng mga kung sa mang kulturang diferensyal o kung anumang pagkakaiba ng lahat ng mga rehiyon. Hindi po ito yung panahon na yun. Ang pagboto po ay panahon ng magkaroon ng tamang pananaw ang lahat kung ano ang nararapat hindi lamang sa sektor ng mga katandaan, kundi sa buong Pilipinas ng pangkalahatan. Ang dapat po nating iniisipin ay hindi yung kung ano lang yung ako o sa atin. Wala po dapat senior citizen na Pilipino, kabataang Pilipino, manggagawang Pilipino, o ano pa mang sektor na sasabihin mong Pilipino. Tayo pong lahat ay isa lang dapat po ang sinasambit. Tayo po lahat ay Pilipino. Kung sino man po ang palarin sa eleksyon at halalan na ito, dapat po ang iniisip ay tutugon siya sa pangangailangan ng Pilipino. Dahil kung gayon po ang mangyayari, kung anuman pong sektor ang ma-elect dyan at gagawin ng tama, naniniwala po ako na magagampanan ng tama at maibibigay ang mga pangangailangan ng lahat ng sektor. Pero ito po ay magsisimula sa ating lahat. Magsisimula po ito sa inyo. Magsisimula po ito sa mga anak ninyo, sa mga kamag-anak nyo, at sabihan ninyo kung ano yung kanilang nararapat gawin. Bumoto. Bumoto. Bumoto ng tama, bumoto ng naayon sa inyong isipan at konsensya. Hindi po naayon sa mga bagay na naibigay at naiambag sa inyo ngayong araw ng halalan. Nabigyan ba kayo ng payong o kung anuman, pagkain, bigas, at kung anuman, sobre at anuman. Tanggapin niyo pong lahat ito dahil ito po ay pera na nanggaling sa ating lahat. Ito po ay nanggaling sa ating kaban ng bayan. Ngayon po, sa mga maiboboto naman at mailuluklok, tatandaan niyo po na tayo ay representante lamang ng pinakamapangyarihang boto ng mamamayan. Dapat po wala pong boss-boss, wala pong hari-hari. Tayo po ay representante lamang. Dapat po pag tayo tinanong at kinausap ng mga bumoto sa atin, nandyan po tayo at bababa sa kanila. Hindi po tayo yung ilalagay sa pedestal. Hindi po tayo ang bida. Ang bida po dito ay ang mamamayan. Sa amin po, sa Tinig ng Senior Citizen, ang bida ay ang mga katandaan. Kayo po ang bida dahil kayo ang nauna, kayo ang nandyan. Tayo po ay dapat Magdasal at manalangin na marating natin ang edad na yan. Dahil ang edad na yan ay hindi mararating ng lahat at pag nagnarating ng lahat, dapat yan ay edad na kung saan ligaya lamang ang katumbas. Sarap dahil sa wala kang iisiping pangkabuhayan para sa sarili mo. Sagot sa lahat ng problema mong pangkalusugan man o kung anumang suliranin. At higit sa lahat, kapanatagang loob na kung ikay mawawala na sa mundong ito, ay nagkaroon ka ng kaligayahang mabuhay at ang iyong maiiwan ay magiging maayos. Yan po ang aming adhikain sa senior ng tinig ng senior Citizen 97. Ang boss na hindi lamang marinig ang boses ng mga katandaan, kundi masagot ang kanilang boses at dalangin at hiling. Dahil sa ganito pong paraan po, kung ito'y madidinig, natulungan na rin po natin ang buong nilang angkan, ang kanilang mga anak at kanilang nasasakupan. Dahil kung masaya ang senior citizen, palagay ko po'y magiging masaya ang anak. At kung masaya naman ang anak, ay ito'y makapaggagawa ng tama, makapag-contribute sa lipunan. Kaya ang aming hamon po, kung magiging ganito, kung ang lahat ng Pilipino ay malalaman na siya ay pangangalagaan hanggang siya ay tumanda. Ako'y naniniwala na ang kabataan habang bata ay igugugol lahat ang kanilang galing, ibibigay lahat ang kanilang atensyon, hindi lamang para itaguyod ang kanilang pamilya, kundi itaguyod ang bansang Pilipinas. At sa ganung paraan, ibibigay nila ng buong puso ang kanilang lakas para sa bayan na ito. Dahil sila'y naniniwala, susuklian sila ng bayan na ito sa pamamagitan ng gobyernong tutugon sa kanilang mga pangangailangan. Yan po ay hamon sa botante, hamon sa representante, at hamon sa magiging administrasyon sa darating na panahon. Yan po ay ating tungkulin, hindi dahil sa tayo iba-iba. Tayo po, saan man tayo matagpuan, Luzon, Visayas at Mindanao, wala pong Pilipino, ako'y taga Luzon, ako'y taga Visayas, ako'y taga Mindanao. Hindi po ganon. Ako po, tayo pong lahat ay Pilipino. Nasa Pilipinas at dapat po mahalin natin ang isa't isa, mahalin natin ang ating bansa at mahalin natin ang katandaan. At yan po ang dasal namin sa Ang Tinig ng Senior 97 sa balota at sana po'y mabigyan nyo ng pagkakataong maglingkod sa nalalapit na halalan. Maraming maraming salamat po.